Trilyong Piso, Trilyong Problema. Ang Presyo ng Korapsyon sa Pilipinas. Magandang araw, mga kababayan. Sa ating ulat ngayon, tatalakayin natin kung bakit hindi maaaring ipagwalang bahala ang corruption sa Pilipinas, gamit ang mga pinakabagong issue at datos bilang batayan. Magsisimula tayo sa isang malinaw na katotohanan. Kapag ang public funds ay hindi napupunta sa public service kundi sa bulsa ng iilan, nasasakripisyo ang kakayanan ng bansa na umunlad. Sa nakalipas na taon, lumitaw ang mga skandal na nagpapakita na ang corruption sa ating bansa ay may malalim na ugat. Halimbawa, ayon sa Transparency International, nakakuha lamang ang Pilipinas ng 33 out of 100 points sa Corruption Perceptions Index para sa 2024. Nasa rank 114 tayo sa 180 na bansa. Dagdag pa rito, isa sa mga pinakaseryosong kaso ngayon ay ang flood control project scandal sa Bulacan at iba pang bahagi ng Luzon. Dalawang dating engineers ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang nagsabing marami sa mga proyekto ay substandard or overpriced upang makapagbigay ng kickbacks sa ilang officials at lawmakers. Bakit ito mahalaga? Dahil kapag ganito ang nangyayari, ang mga infrastructure projects na dapat makatulong sa mamamayan, gaya ng mga flood control systems, ay hindi nagagampanan ng tama. Ang resulta, ang mga komunidad ang siyang nagdurusa tuwing may typhoon o flooding. Ang corruption ay hindi simpleng konsepto lang. May konkretong epekto ito sa araw-araw na buhay ng bawat Pilipino. Una, nasasayang ang national budget. Ayon sa ulat ng Philippine Institute for Development Studies o PIDS, ang corruption ay nag-aalis ng trilyong-trilyong piso mula sa public services at nagpapabagal sa economic growth. Ikalawa, bumababa ang public trust sa gobyerno. Kapag paulit-ulit ang mga balita tungkol sa anomalies at walang malinaw na accountability, humihina ang tiwala ng mamamayan sa mga institusyon. Ikatlo, lumalala ang social at economic inequality. Kapag ang funds ay napupunta sa maling kamay, ang mga marginalized communities ang kadalasang napapabayaan at sila rin ang unang naaapektuhan sa disasters, health, education, at iba pa. Ngayon ang tamang panahon para kumilos. Bakit?
Lumalakas na ang panawagan ng publiko matapos lumaganap ang mga protest movements gaya ng Trillion Peso March at iba pang mga pagkilos laban sa corruption noong Setyembre 2025. May mga konkretong hakbang na rin. Halimbawa, ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nagpatupad ng mas mahigpit na monitoring sa mga transactions na lumalagpas ng 500,000 pesos bilang bahagi ng kampanya laban sa money laundering at iba pang financial irregularities. At higit sa lahat, kailangang magtagpo ang kapangyarihan ng government at ng citizens. Ang pangangailangan ng transparency, accountability, and good governance ay hindi na pwedeng ipagpaliban. Narito ang ilang mahalagang hakbang. Una, mas matatag na sanctions and monitoring. Dapat ang bawat proyekto ng gobyerno ay may malinaw na audit trail at ang mga irregularities ay kailangan humatong sa accountability. Pangalawa, pagtibay ng institutions. Hindi sapat ang panawagan lang. Kailangan palakasin ang mga independent oversight bodies, internal controls, at civil society participation. Pangatlo, public education. Kailangan may alam ang mamamayan sa kanilang karapatan, paano magdemand ng tamang serbisyo, at paano makibahagi sa transparency initiatives. Pang-apat, protection for whistleblowers. Ang mga taong nagsasabi ng katotohanan ay dapat protektado laban sa retaliation. Ito ang susi sa pagpapalutang ng mga illegal activities. Panglima, strict implementation of consequences. Walang dapat may immunity sa may kapangyarihan. Kapag napatunayang may corruption, kailangan may real punishment, hindi lamang simbolikong aksyon. Mga kababayan, ang paglaban sa corruption ay hindi basta pagtugon sa isang issue. Ito ay pundasyon ng isang makatarungan, progresibo at marangal na bansa. Kapag tinanggal natin ang corruption, binubuksan natin ang daan para sa true public service, responsive governance, at isang lipunang inuuna ang kapakanan ng tao kaysa sa interes ng iilan. Again, maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na to para mas maraming Pilipino ang makasama sa usaping ito.